Nay upaw nga mayor nga baga kay nawong nasa kaugalingon niyang syudad moadto dire. Unya gitan-aw nako yang boto sa sesenta porsyento ra sa didto sa iyang lugar. Ang atong mayor nga si Rodrigo Roa Duterte gipili eighty-five to ninety percent of Davaoeños. Kami inyong imbestigahan. Ulaw sa
Ah. So, ayun mga pre, no? Ah, eighty to ninety-five percent o ninety percent yung boto daw ni Digong. Anong teka lang, ha? Ah, pag ganun ba kataas yung boto ninyo, bawal na ba kayong im- imbestigahan? Untouchable na ba kayo dyan? Ha? Hindi, eh, nagtatanong lang naman ko, ha? Hmm. Ah, ako'y nagtatanong lang kung ah, ganun pala yung makuha ang boto, bawal na kayong imbestigahan. Eh, alam naman po natin na ang Davao City, oh, sa pamumuno, ha, ni Digong noon bilang presidente ng Pilipinas, eh marami pong bahong naitago dyan. At tinatago sa taong bayan, sa mga Dabawenyo, sa buong bansa. O tamo, pagdating ni General Torre uh, dyan sa Davao, nabuking, di ba? May dalawang blue book. O, so, <laughs> dun pa lang, wala na. O, kailangan talaga kayong imbestigahan. Pero teka lang, sino ba yung tinutukoy niyang upaw na mayor? Kalbo mayor daw. O, sino ba? Alam mo, basta magtagalog ka. Hindi ka ba marunong magtagalog, ha? Yung mga kapwa mo Pilipino ba? Hindi may, hindi ma, hindi makakaintindi ng Bisaya. Ha? Magtagalog ka naman, boy. Ah, simple lang naman kung magtatagalog ka, basic lang naman yan. Kaya mo naman siguro, di ba? <laughs> So, ito yung ating bibigyan ng reaction ngayon mga pre. And syempre, no, yung, yung uh, uh, pagbitaw ni House Speaker Martin Romualdez bilang House Speaker. So, pag-uusapan po natin ngayon yan. Uh, syempre, mga pre, no, eto na. Uh, sa hindi pa po, no, kapag like, share, subscribe, ayan ha. O, kalimbangin nyo na lang yan, ha? Pindutin nyo na lang yan. Uh, pasensya na po kahapon, ha. Eh, uh, na-busy lang po tayo. So, eto na, no? At uh, ituloy-tuloy na po natin yung ating uh, uh, panunood sa video ito. Uh, chap-chapin natin, ha? Uh, bigyan natin ng uh, reaksyon yung sasabihin ni Baste dito. O, tuloy.
tas pagkaupaw.
Diba? O.
ninety percent of Davaoeños kami inyong imbestigahan. Ulaw sa tas pagkaupaw.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Wa tay laing padulngan, abante ra, walay atras dire. Pero ayaw tos bini abante kay wa tay pulos.
So, nakakatawa na yun.
Pero
Walang kwenta, no? Dina- alam niyo yung mga Duterte ganyan yan. Dinadaan kayo sa patawa-tawa, papatawanin ko. Ni. Ganyan style ni Digong eh. Ginagaya ni Sara at uh, Baste. Di ba? Ginagaya-gaya, pero hindi naman uubra yan. Alam niyo, sa totoo lang ha, Baste, ito ha. Huwag niyong gayahin yung tatay niyo. Kasi si Digong lang yung may talent nun, yung ganong klaseng patawa, ha? Kung si Digong nagpapatawa sa mga tao, eh, siya yun eh. Hindi mo pwedeng gayahin.
Ano, wala kang originality? Di bagay sa'yo eh. Pati kay Sara Duterte, hindi rin bagay. Di ba? O, eh, dinamay pa si Abante. Di ba? Mm. So, uh, sino bang kalaban mo dito? Baste, si Magalong ba? Huwag mo nga hamunin si Magalong. Eh, mat- naku, matalino pa naman yan. Baste, eh, kung totoo yan na uh, si, si Magalong yung pinaparinggan mo, di ba? Eh, para mas maliwanag na sana, eh, dapat may ano talaga, may, may uh, pangalan, di ba? Naintindihan ko na. Takot pala mag-drop name. Hmm. Huwag ka matakot. Panindigan mo yung Barbie ba? Barbie. Barbie! O, di ba? Isigaw mo lang yung Barbie. Tatapang ka na niyan.
Tanaw ha. Despite the adversity nga atong ginaatubang ani ato ang dakbayan.
Hmm.
Sige tagpalisuran tanawa.
Ano kung sige tagpalisuran? Pinapahirapan daw po ang uh, Davao. Eh, yung nahihirapan po yung mga Dabawenyo kasi sila yung binabaha dyan. Kayo, hayahay, pamilya nyo, may negosyo. Nakakakain kayo ng masasarap. Nakakapag-travel kayo kung gugustuhin nyo. Pero yung mga Dabawenyo dyan, lubog sa baha. Inasikaso nyo ba? Ah, inasikaso nyo ba yung mga Dabawenyo na lubog sa baha? Pag may baha, wala kayo. Nasaan kayo? Minsan nakikita kayo namin, andun sa dahig, ini-interview. Oh. Kaya wag mong sabihin na pati ikaw nahihirapan, pinapahirapan ka. Hindi, hindi. Hindi namin nakikitang naghihirap kayo. Ang totoong naghihirap dyan, mga Dabawenyo, dahil din sa mali ninyong uh, pamamalakad dyan. Maling leader yung binuto nila eh. Oh. Diba? O, real talk lang yan. Yun yung katotohanan dyan. At hindi, yun yung nakikita ko dyan.
Na ay unsa ba no? Itong I C I nila nga investigative body daw kuno nga moadto dire.
Mm. Mm.
Nga naay upaw nga mayor nga baga kay nawong nasa
Mm. Sino? Si Magalong ba? Nako, yari ka kay Magalong.
kaugalingon niyang syudad moadto dire.
Eh, syempre, concern lang siguro yung tao, kaya pupuntahan ka kasi malala na po yung Davao. Oh. Malala na yung Davao eh. Kaya siguro naisip ni Magalong, puntahan ko nga ito. Ako nga yung mag-imbestiga doon. Diba? Ay kung si Magalong yung tinutukoy mo ha. Ah. Kung si Magalong yung tinutukoy mo, eh, eh kung wala kang tinatago, Baste, dyan sa Davao City, hayaan mo sila mag-imbestiga. Bakit magagalit ka? So, isa lang maliwanag sa atin mga pre, kapag yan ay galit, anong ibig sabihin? May tinatagong baho. Oh, di ba? Ganun lang yon. Ako po.
Wag nga kami Baste. Eh kung wala ka ba namang tinatago, edi open ka lang sana, di ba?
Unya gitan-aw na ko yang boto, sesenta porsyento ra sa dito sa iyang lugar.
Mm.
Baga kisag naon para mag-imbestiga, imbestiga kuno dire.
Mm.
Ang atong mayor
Oh, ang atong mayor, sino?
nga si Rodrigo Roa Duterte gipili eighty-five to ninety percent of Davaoeños. Kami inyong imbestigahan.
So pag eighty-five to ninety percent yung boto nyo, oh, dyan sa inyo, sa Davao, eh wala na ba? Untouchable na ba kayo? Hindi na kayo pwedeng imbestigahan? Ganun ba yon, Baste? Ha? Mas dapat nga imbestigahan kayo kasi kaduda-duda yan. Oh, diba? Kaya ako'y magtatanong, wala ba talagang nangyayaring dayaan dyan sa Davao? Imposible yung eighty to ninety-five percent, kalukuhan yan. Ah, kung ako po ha, kung ako yung tatanungin nyo. Pero hindi ko naman sinasabing nandadaya nga sila, di ba? Pero tayo po ay magtatanong, totoo ba na walang dayaan dyan sa Davao? Kasi yung may mga baho dyan eh, di ba? General Torre nga nung umuwi, na-discover natin may dalawang blue book pala. O di may baho. O so pagdating sa butuhan dyan, wala bang dayaan? Tanong ko lang naman. O. Di ba? O magsalita ka na! Pakyut pa eh.
Ulaw sa tas pagkaupaw. Daghang mga department heads, mga igoan eh.
Anong koneksyon sa pagiging kalbo? Di ba?
Ah, basta kita, di na pasagdi na lang na sila kay ilahang politika, P R politics. Dugay na nilang naandan sa ilang kinabuhi ngayon na nilang gihapon. Basta kita mga Dabawenyo,
No, basta kita mga Dabawenyo, ano? Ano?
naamoy L G U nga maminaw ninyo.
Hmm.
Naamoy Vice Mayor, naamoy acting mayor, naamoy
Hmm. Na may busy mayor nga pag mubaha ang Davao, wala man, may makita nga busy. Oh, ibig sabihin pag may baha, walang walang mga Duterte, walang mga Duterte ang makikita. Nasaan kaya nasaan kaya sila pag may baha? Eh, nagtatanong lang ako, na pag may baha ba, nasaan kayo? Ha? Napakamot ako sa itlog ko eh. Oh.
acting Vice Mayor nga maminaw ninyo. Tanan ang gusto sa Dabawenyo, tanang mulo, masulbad, tanang gusto mahatag.
Ay, kalukuhan yan. Tagal nyo na dyan sa Davao. Yung baha, hindi nyo masolve. Oh. Eh, lahat daw ng ano, masusolve daw po, sabi ni Baste Duterte. Eh, yung baha po ba, eh, nasolve ba? Oh. Hindi naman po, di ba? O nga nga pa rin po yung Dabawenyo. Hmm. Di ba? Nasolve ba yung baha dyan? Kaya nga iimbestigahan kayo dyan eh. Tapos sasabihin mo, lahat masusolve. Wag nga kami. No, yung, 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 yung pangakong yan, matagal na yan. Matagal nang nakapako.
Oo, gyud na. Wa tay laing padulngan, abante ra, walay atras dire. Pero ayaw tos bini abante kay wa tay pulos.
Hmm. Wala. Gagaya-gayahin mo yung tatay mo. Walang kwenta.
Baste ka lang, Digong yun, ha? Hindi mo pwedeng gayahin yung tatay mo. Nakakahiya ka, wala kang originality. May pa-joke-joke ka pa. O, ito yung karugtong mga pre. May karugtong yan eh. O, ito po, ah, pakinggan po natin ito ah. Hmm. Ito na.
Lang ta. Binutan ta tuman lang tagbalaod. Karon medyo nakoy mga nadunggan kamo mga poser kana mga kinabuhi ninyong ginaguba, kana mga bata nga ginapakaon ninyo anang sabo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pabayron ta mo pag-abot sa pan- panahon.
No. Ay, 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 pag-abot sa panahon. Uh, ang galing mo, Baste. Bakit? Ang galing mo. Yung target mo yung mga maliliit. Pero yung mga drug lords, kaibigan ninyo ng tatay mo. Di ba? Oh. Oh, si Michael Yang, kung hindi guilty yan, bakit hindi umuwi yan ng uh, Pilipinas? Baste Duterte. Ang target nyo lang, ang gusto, matatapang lang kayo sa maliliit na kapwa nyo Pilipino. Ha? Yun lang yung kinakaya-kaya nyo. Pero yung mga matataas na drug lord, mga tropa ninyo. Oh, pinatay nyo ba? Hinuli nyo ba? May nahuli ba sa panahon ni Digong? Wala. Oh, nga nga. Nga nga ang mga Pilipino sa panahon ni Digong. Ang kinakaya-kaya lang ninyo yung mga maliliit na tao. Sus, Mariusip naman. Mm, kaya huwag ka na magkunyari dyan na concern ka sa ano, mga Pilipino. Pag nga kami. Kunyari lang, uh, galit kami sa droga. Oh, tatay mo nga, eh, umamin nga eh. Oh, o sige. Patayin mo yung tatay mo. Patayin mo yung tatay mo kasi galit ka sa droga. Diba? Patayin mo yung tatay mo. Kasi protector ng, oh, protector ni Michael Yang. Oh, di ba?
Kining iman ninyo pabayron ta mo pag-abot
Pabayron tamo pag-abot.
sa panahon.
Abot sa panahon. <laughs>
Swerte lang mo karon kay ingon pa sa
Hmm. Oh, swerte lang daw kayo karon. Maswerte lang daw tayo ngayon. Di ba? Tayo mga Pilipino. Hmm, pagdating na, pag sila na, gaganti na. Ano na, may mga tataniman ka na niyan. Oh, ganun eh. Gaganti. Lalo na yung administrasyon, gagantihan ito. Naku po. Oh. Kaya papayag po ba kayo ng mga Duterte makabalik pa sa kapangyarihan? Yan po ang sumira sa libo-libong uh, uh, buhay ng mga Pilipino. Maraming iba na uh, pinagpapatay. Grabe sa panahon ni Digong yan, mga pre. Ibang klase. Itong mga uh, taong ito, puno ng kayabangan.
Hmm, sino ba yung gagantihan yan? Lahat ng kakampi ng administrasyon, gagantihan yan. Lalong-lalo na po si General Torre, sigurado gagantihan yan itong uh, taong ito. Kaya papayag po ba kayo na makabalik yung mga uh, taong ito sa kapangyarihan na wala namang ambag sa lipunan? Ha? Naku po.
Igsoon sa presidente, bangag kuno og adik iyang igsoon.
Oh, tatlo lang, tatlo lang yata yung sumisigaw doon na, na nanonood kay Baste ah. <laughs> Aba, ang dami nyo pala.
Pabayron ta mo, timan-i na ninyo. Mo na ang karon pa lang ginalista ko na na inyong mga pangalan.
Hmm. Oh, nilista na. Ay gaganti daw yan eh. Oh, ginalista ko na na inyong mga pangalan. Karon pa lang. Oh, sana all. Diba? Tama po ba yan? Maglilista ka? Ha? Ano yung, na, naniniwala ba kayo ng mga adik na yung uh, nililista nito? Hindi po. Yung, siguro yung kanilang gustong gantihan. Ha? Oh, isali mo na yung si Michael Yang, ilista mo na rin. Oh. Ha? Ilista mo na rin si Michael Yang, isali mo dyan sa listahan mo. Uh, bakit hindi mo kaya? Ah.
Paghuwat mo, because there will be a
Oh, nagpagbabanta po yan, ha? Pagbabanta, there will be the day of reckoning.
day of reckoning. Inyong mga gidadaot na pamilya o mga utok sa atong kabatan-unan.
Oh. Oh, sus! Wag nga kami, Baste. Diba? Eh, ano yung video na nakita ko, Baste? Kayo yung kayong dalawa ni Ellen Adarna na sabog na sabog. Ay, nagtatanong lang po ako, ha? An- an- ano ba yon? Ha? Lasing ba kayo noon or nakapulburon kayo? Oh. Diba? Ah, nagtatanong lang naman. Masarap din yung pulburon. Kumakain ako noon eh. Oh. Kumakain ako ng pulburon. Nako po. Yung yung kayabangan, Baste, hanggang pang-camera lang. Matapang lang kayo pag tatraydorin nyo yung kalaban. Di ba? Pero sa hamunan, harap-harapan, boxing nga lang eh. Oh, hindi ka naman nagpakita. Boxing for a cause yun. Dapat uh, para makatulong ka sa iyong mga kapwa Pilipino, dapat tinuloy mo yun. Di ba? Pero wala eh.
Hello?
Hmm. Oh, ano to? Ano to? Baste. Ano yun nga natin? Pala palakihan natin. Palakihan natin to para klaro. Hmm. Oh, ayan. A- a- ano yan? Ano yung hawak mo? Ah, Baste. Ano yan? Lakihan natin mga pre. Ayan. Oh. Okay. Ah, ayan. Oh, nakita nyo na. Ano kaya yung hawak ni Baste? Oh, tsaka bakit parang sabog ka dito, Baste? Ano to?
Wala ka ano?
<laughs> Ano kaya sinis ano kaya yung sinisipsip ni ano diyan, ni Baste? Ha?
Ano?
Ano eh? Yan ba yung mayor? Ac- acting mayor? Acting acting mayor pa ba to? Mayor na talaga. Ha? O, ito ba yung uh, leader niyo sa Davao City? Sus Mariusip. Ay!
Wala ka ano?
Ayaw, di ma.
Ano?
Anyway, si Ellen Adarna hindi naman po kasama dyan eh sa ating topic kasi pub, uh, private ano naman yan, hindi naman public servant yan. Ang, ang ating tinatalakay lang dito ay itong si Baste. Ah.
Wala ka ano? Ano?
Wala ka na! Wala ka na! Oh, di ba? Sus Mariusip naman. Alam mo, nakakahiya. Bumoto kayo ng vice mayor na ganyan. Eh, siya na rin magiging mayor kasi, siyempre, di ba? Si Digong, eh, hindi na makakalaya yun. Hmm. Ngayon, mga pre, pag-usapan po natin itong about kay Speaker Martin Romualdez, yung kanyang pagbaba bilang uh, House Speaker, di ba? Kasi grabe talaga to, no? Kailangan talaga nating uh, uh, pag-usapan yung biglang pag-resign ni Speaker Martin Romualdez. Okay? Nag-resign kasi, biglang nag-resign oh, si Speaker Martin Romualdez. So, I think, uh, balikan lang natin yung mga nakaraang buwan, okay? Oh, at ang narrative agad ng iilan, kasalanan niya. Kasi nag-resign eh. Nadawit siya, pero teka lang. Oh, may hindi sinasabi ang mainstream dahil uh, pag nalaman niya, uh, niyo ang totoo, iba ang magiging tingin niyo. Siyempre, di ba? Oh, alam naman natin, itong, uh, itong uh, S M N I, di ba? Eh, iba, iba din ito magbalita eh. Oo, palaging uh, kontra. Di ba? Ay, ewan ko lang. Kasali ba yan sa mainstream yung uh, S M N I? Kasali ba yan? Ah, tanong ko lang. Kasi parang mga, mga vlogger lang naman sila. Kaya mga unprofessional. Oo, oh, unprofessional na mga nagbabalita ko no.
Ha? Wala, mga walang kwenta. Oh. Oh. Eto ah, pag-usapan natin to. Unang-una, voluntary po ha. Voluntary at personal na desisyon ang ginawa ni uh, Romualdez. Sabi niya, with full heart and clear, uh, uh, I resign, okay? Hindi dahil guilty. Oh, yan yung maliwanag ha. I resign dahil hindi guilty. Okay, may article po ito ha. Uh, mababasa niyo po yan kung isi-search niyo yan sa Google. Oh, ito po mismo yung uh, sinabi niya dito. I resign, hindi dahil guilty yung tao ha. Hindi dahil guilty siya. Okay? Oh. Hindi dahil uh, napipilitan lang, okay? Kundi para protektahan ang uh, institusyon ng Kongreso at integridad ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. So, yung suporta niya sa gobyerno nandun po. Diba? Kung, kasi kung uh, si Speaker Martin Romualdez uh, sabik sa kapangyarihan, eh di ba? Eh dapat hindi bababa yan. Oh, pero wala namang tinatago yung tao. Eh, natural lang na mag-step down na siya, di ba? Eh, desisyon naman niya yun eh. Wala namang pumilit, di ba? O, kung tutuusin, kahit may mga aligasyon, walang direktang ebidensya na nag-uugnay kay Romualdez sa flood control uh, anomalies na yan. Di ba? O, mga kasama niya ang uh, uh, iniimbestigahan, pero siya ang tumayo. At sinabing para hindi ma- mabahiran ng Kongreso, di ba? Uh, ako ang magpaparaya. O, yan yung uh, leadership. Ha? Hindi po yan ibig sabihin na tumatakbo or tumatakas siya sa kanyang kasalanan. Eh kung siya nga yung speaker, may power nga siya, di ba? Eh bakit siya bababa? Oh, di ba? So, maliwanag po dito na uh, idinidiin po sa kanya ng mga uh, tangang D D sheets. Tanga na nga, D D sheets pa, di ba? Oh, na, ah, guilty kasi bumaba bilang House Speaker, oh, di ba? Oh, ganun sila katanga. Oh, ganun po sila kabobo, ganun po sila ka-weak mag-isip. Oh, eh kung ikaw talaga may kasalanan ka, hindi ka ba hindi ka mag, uh, bababa bilang speaker? Bakit? Ah, para may power ka pa rin na uh, salagin yung mga taong yan. 'Di ba? So ganun lang po 'yun. Yung mga yung mga inaakusa sa'yo, kung talagang may kasalanan ka, ah, pwede mong ano yan, manipulahin yan. 'Di ba? May kapangyarihan ka. House speaker ka eh, 'di ba? So, kayang-kaya mong uh, manipulahin kung ikaw ay guilty talaga, alam mo sa sarili mong guilty ka. Pero bakit bumaba? Nagparaya eh. 'Di ba? Nagparaya. Oh, eh, ibig sabihin, malinis. Oh, kung wala siyang uh, uh, wala siyang tinatago. 'Di ba? Ayan lang yung sinasabi ko dito.
Ah, wag po kayo maniniwala sa mga D D S na sinasabing, ah, guilty kasi uh, bumaba bilang House Speaker. So hindi po, hindi po ganoon, ha? Hindi po ganoon. So lawakan na lang po natin yung ating pag-iisip na etong si uh, Speaker Martin Romualdez ay uh, talagang ano, suportado po si Pangulong Bongbong Marcos, ang gobyernong uh, uh, Marcos, di ba? P B B M administration, suportado po suportado po iyan ni House Speaker Martin Romualdez. Kaya ayan ha, oh, para maliwanag lang sa lahat mga pre. Mm, kasi binibrainwash na kayo uh, ng mga ano, ng mga kutong lupang D D S. Mm. So anyway, yun lang naman yung ating reaction dito. Ayan, syempre, bago tayo magtapos sa ating uh, video ngayon, ayan, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Uh, syempre, no, uh, may TikTok, may Facebook po tayo. Sana po inyong suportahan yung ating uh, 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 YouTube channel at mga social media uh, accounts. Ayan, ha, katulad ng TikTok, Facebook. Ayan, magkita-kita po tayo dyan. So hanggang dito na lang muna yung ating video. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ingat po lahat.